Hello guys, ito na yung full video ng ating tinolang nilagang <laughs> manok. Sinabi kong nilaga kasi may <laughs> sahog siya na pechay. Masarap din naman kasi yan na ilahok siya sa tinola. And then, ginisa ko yan na yung ating madaming luya. So madaming luya yan. Tsaka yung sibuyas, bawang, kunting oil lang yung nilagay ko kasi may, may taba na rin yung manok eh. And then, nag-add na ako kaagad ng ating asin. Then, sunod kong nilagay yung ating wash and cut na chicken. Then, mga about three fourth kilo na kadami ng chicken yan. Then, sinangkutsa ko siya para magisa yung ating chicken for about five minutes. And then, nung nasangkutsa na siya, so inopin ko. And then, nung okay na siya, naglagay ako kaagad ng tubig. So, yung tubig natin ay kasing dami nung level nung chicken. And then, pinakulan ko siya for ten minutes para maluto yung ating chicken at saka lumabas na rin yung kanyang lasa mahalo sa sabaw. Then, sunod ko nang nilagay agad yung dahon ng pechay. Pero along the way, nag-add ako ng asin kasi medyo matabang. And then, nakalimutan kong ilagay si malunggay kaya dinagdag ko siya. So, ayan na guys. Uh, <laughs> malapit nang maluto yung ating tinolang nilagang manok. Masarap yan guys kasi purong organic yung sahog niya. And then may sahog pa ng mga gulay. So masarap talaga siya tsaka yummy yung sabaw. Lasang-lasa mo talaga yung chicken niya kasi sapat yung kanyang pakulo. So yun lang guys, kung nagustuhan nyo tong simpleng video na ulam na to, follow and share, and then until my next video. Bye!